Welcome back mga kasyamo! Ngayon, pag-uusapan natin ang Indio Gigante versus Dumpo Shamo. Ano ba ang magiging epekto nito sa mga Shamo breeder na Dumpo lover? Dahil dumating na ang nag-iisang pinakamatangkad na manok sa buong mundo. Ngayon, sa bidyong ito, aalamin natin kung ano ba ang magiging epekto nito sa mga Dumpo lover. Bago yan, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please pakiclick naman ang subscribe para ma-update ka sa mga video upload ko kagaya nito. Ang Indio Gigante ay kilala sa isa sa pinakamatangkad na manok sa buong mundo. Ngayon, ikukumpara natin sa mga Dumpo na Shamo dito sa Mindanao. Ang Dumpo Shamo ay kilala sa isa sa pinakamatangkad at pinakamalaki na mga breed ng manok dito sa Pilipinas. Ngayon, aalamin natin kung ano ba ang magiging epekto sa pagdating ng Indio Gigante dito sa Pilipinas. Bago yan, ipapakilala ko po sa inyo kung sino ang pinakaunang breeder na nakabili ng Indio Gigante na ngayon andito na sa Pilipinas. Si Elvis Farm ang kauna-unahang nakabili ng Indio Gigante na bumili siya ng tatlo, tatlo, dalawang broodhen at saka isang broodcock. Ngayon mayroon ng mga offspring ang Indio Gigante dito sa Pilipinas. At sa video ito, aalamin din natin kung sino ang breeder na nakabili ng pinakaunang Indio Gigante na offspring dito sa Pilipinas. Ito ang tinatawag na legit Indio Gigante dahil umaabot ito ng one hundred twenty-seven centimeters to one hundred thirty-five centimeters. Ang Indio Gigante ay tumitimbang eight kilo hanggang eleven kilos. So masasabi mo talaga na napakalaki talagang manok na ito. Kung ikukumpara natin sa manok na Dumpo Shamo, ang mga broodcock na manok na Shamo ay tumitimbang lamang ng five to seven kilos. Pansinin niyo ang manok na ito. Ito ay broodcock. Ito ay nasa mga two to three years. Ang timbang ay five point one kilo. So yan na po ang standard na timbang sa mga manok na Dumpo. Ngayon, ang tanong, paano na lang ang mga manok na Shamo dahil dumating na ang Indio Gigante? Para sa akin, hindi mawawala o hindi problema yung pagdating ng Indio Gigante. Karamihan sa mga Shamo lovers ngayon, sa mga Shamo breeders ngayon, nag-alala dahil sa pagdating ng Indio Gigante na baka daw mawala yung kanilang mga pinakamatangkad na mga Dumpo dahil dumating yung Indio Gigante na mas matangkad pa kumpara sa Dumpo.
Ngayon, titingnan natin kung paano ang pagsukat ng Indio giganteh sa ibang bansa. Ganito ang kanilang paraan para makuha nila yung standard size ng Indio giganteh para malaman nila kung gaano ba talaga katangkad ang mga Indio giganteh. Ayan, titingnan natin at ikukumpara natin sa pagsukat ng mga dumpo dito sa Pilipinas. So yan, napakatangkad talaga ng Indio giganteh. Ito ay umaabot ng one hundred twenty-one centimeters.
Manok na pure Japanese Shamo.
Sa videong ito, ipinapakita ng aking kaibigan na si Boss Nili Orton kung paano sukatin ang isang Shamo. Ito ay sumisikat, tinatawag nilang Inat Challenge dito sa Pilipinas.
Uh, three feet siya.
So ito ang kanyang Japanese Shamo. Ito ay umaabot ng three feet.
Okay, next.
So three feet yung haba ng kanyang katawan, pati yung leeg. Ito ay nasa five months. So masasabi mo talaga na ang layo ng diferensya compare sa Indio giganteh. At isusunod ditong aking uh, dumpo na Shamo. Ito ay nasa five months din. Yan, titingnan natin kung gaano ba talaga, gaano ba talaga katangkad yung mga dumpo.
Five months na
Ah, five months and two days.
Ito ay nasa five months pa lamang. So yan, susukatin ng aking kaibigan.
Ito po ang dumpo ni uh, Bro Ronald Passion. Uh, five months and two days. Uh, isusukatin po natin kung gaano rin ito katangkad. Uh, three feet siya, three feet.
Mga kasyamo, ano ang masasabi mo sa video kong ito? I-comment mo lang sa baba para pag-usapan natin sa next yung video na i-upload. Ngayon, aalamin na natin kung sino ang first Shamo breeder na nakabili ng offspring ng Indio giganteh na galing kay Elrich Farm ng Iloilo. Si Boss Toto Saavedra.
At saka si Isiko. Sila ang dalawang Shamo breeder ang pinakaunang nakabili ng offspring ng Indio Gigante o legit Indio Gigante na pagmamayari ni L. Rich Farm ng Iloilo. Ngayon, ipapakita natin sa inyo kung ano yung kanyang mga nabiling sisiw, kung gaano ba talaga kaganda o kalaki yung kanilang mga nabiling sisiw na Indio Gigante. Ito ay nasa eighteen days pa lamang at nasa price na six K per head. Yan ay sabi at proven na sinabi ni Sir Toto sa Abidra sa akin. Video ito, pinapakita po ni Sir Toto sa atin yung pag-unboxing ng kanyang Indio Gigante.
Good morning mga boss. Uh, unboxing ta og Indio Gigante gikan uh, Iloilo, Jaro.
Kararating lang dito sa Negros. So ayan mga kasyamo, ang laki talaga ng Indio Gigante. Yan ay eighteen days pa lang.
Basta gunting.
Ikukumpara niya yan sa Dumpo na sixteen days. Ang layo ng diferensya. Mga kasyamo, kung gusto nyo pa ng ganitong mga video, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe at pakishare na rin ang video ko para ma-update kayo sa mga bagong video ng upload ko kagaya nito.
Today,
Shout out kay Boss John Snow and shout out also kay Boss King Salvador.
eighteen week, uh, eighteen days.
Shout out kay Boss Alakdan
eighteen days.
and shout out also kay Boss Jill Shamo Dumpo Breeder.
Ang lalaking sisiw.
Shout out also kay Boss Gideon Gukong.
Haba ng paa.
Shout out kay Boss Marlo Eliorde ng Tagum Breeder.
Kuha tayo ng five hundred na red horse para
Shout out kay Boss Mawab Nelly Orton, Mawab Shamo Breeder.
i-ano natin.
Shout out kay Boss Katakutan Shamo Breeder, ang aking idol. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Boss Win Shamo Japan, isa siyang vlogger, nag-upload siya ng mga manok na Shamo. Shout out kay Boss Tuto sa Abidra, ang nakabili ng Indio Gigante. And shout out also kay Isiko and the second na nakabili ng Indio Offspring.
Ko.
At dito na po magtatapos ang aking vlog.
Wala pang isang buwan.
See you sa next. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe at pakishare ng video ko para ma-update kayo sa next ko pang video na i-upload patungkol sa mga Shamo or mga Indio Gigante.
eighteen days pa lang.
Bye!